Good morning mga ka-love spells. Gusto mo ba na lagi kang mapapanaginipan ng karelasyon mo, ng mahal mo? Gusto mo ba na lagi ka niya maiisip, laging nasa iyo ang atensyon niya, hahanap-hanapin ka niya at hindi na siya makakaisip pang tumingin sa ibang babae or mambabae? Pwes, gawin mo ang ritual na ito. Kumuha ng isang platito or kahit ano pinggan na pwedeng pagtunawan mo ng kandila. So, eto ang ating mga kailangan. Uh, lalagyan na pwedeng pagpatungan nyo ng kandila. Isang kutsarang asin. Uh, kung may, meron kayo ng coarse salt, yung magaspang na asin, mas maganda. Pabango. Uh, coconut oil or olive oil or ano, or mantika. Huwag yung mga baby oil. Tapos panindi. Tapos ballpen. So ito kandila. So yung kandila dapat mas maganda yung ano, yung so kahit yung mataas, basta halimbawa yung mataas pero payat, gawin yung tatlo. So ito is maliit kaya ginawa ko rin tatlo. Pero kung meron kayo nung malaki na isang buo, isang buo siya, yon, mas maganda. Tapos, uh, eto, isusulat nyo sa kandila, ay sa papel, yung pangalan niya tatlong beses. Tapos, yung orasyon, Asihetura, na babanggitin nyo rin ng tatlong beses. At saka, Limatur Mitel Matsuli, babanggitin din ng tatlong beses. Tapos yung Tapos yung kahilingan, lagi mo ako mapapanaginipan, lagi mo ako maiisip, at mamimiss mo ako palagi. So, pwede nyong dugtungan, hindi ka natitingin sa iba. So, yon, bahala na kayo sa gusto nyong kahilingan. Basta yung lagi niya kayong ano, maiisip at hindi na siya titingin sa iba. Yan. Rin ng isang mas malaking papel. So, ito is ano, one half ng isang papel na bond paper. Tapos, ilagay nyo ang full name nyo three times. Yan. So, ilagay natin yung asin sa lalagyan. Saka natin ilagay yung papel.
Saka natin ipatong yung candle. Lagyan natin ng oil. Lagyan din natin ng perfume para lagi niya kayo maalala. Tapos, sindihan natin. Habang nakasindi ang kandila, pakatitigan ng kandila, pakaisipin ng inyong minamahal. Tapos, banggitin. Sa, halimbawa, ang pangalan niya ay Ryan Aba. Kung ang pangalan niya ay Ryan Aba, banggitin, Ryan Aba, Ryan Aba, Ryan Aba. Tapos banggitin yung orasyon, Asihatura, Asihatura, Asihatura. Limator Mitel Matsuli, Limator Mitel Matsuli, Limator Mitel Matsuli. Yung kahilingan, lagi mo ako mapapanaginipan, lagi mo ako maiisip, mamimiss mo ako palagi, hahanap-hanapin ako ng puso mo at hindi mo kayang mawala ako sa buhay mo. Ako lang ang iisipin mo palagi. Hindi ka natitingin sa iba. So, ganon. Paulit-ulit sabihin yung ano, pangalan at saka yung orasyon, saka yung kahilingan hanggang sa matunaw ang kandila at humalo sa asin at papel. So, sabihin natin, halimbawa, paulit-ulit natin sabihin, Ryan Aba, uh, Asihatura, Limator Mitel Matsuli, lagi mo ako mapapanaginipan, lagi mo ako maiisip, mamimiss mo ako palagi, hahanap-hanapin ako ng puso mo. Ryan Aba, Asihatura, Limator Mitel Matsuli, lagi mo akong mapapanaginipan, lagi mo akong maiisip, mamimiss mo ako palagi at hahanap-hanapin ako ng puso mo. Ryan Aba, Asihatura, Limator Mitel Matsuli, lagi mo ako mapapanaginipan, lagi mo ako maiisip, mamimiss mo ako palagi, at hahanap-hanapin ako ng puso mo. So, paulit-ulit nyo yung sambihi, uh, sambitin, sabihin, hanggang sa matunaw yung kandila. Pero huwag nyong hahayaan na masunog yung papel. Kailangan yung papel is buo pa rin. So, hintayin nating matunaw. Ganyan yung kandila. Pag malamig na at nabuo na, ay ibalot sa papel na sinulatan ng pangalan mo three times. So, ibabalot nyo dito at ibabaon sa lupa. So, yan. Hintayin natin kumalat yung kandila. And habang kumakalat yung kandila, habang natutunaw yung kandila, ay ulit-ulitin natin sambitin ang kanyang pangalan, yung kahilingan, uh, yung pangalan, yung ulit-ulitin natin sambitin ang kanyang pangalan, yung orasyon, at ang kahilingan. Huwag natin titigilan hanggang sa matunaw ang kandila.
Ryan Aba, Asiatura, Limatur, Mitel Matsuli, lagi mo akong mapapanaginipan, araw-araw mo akong mapapanaginipan, lagi mo akong maiisip, hindi mo ako kayang kalimutan, ako lagi ang laman ng puso't isipan mo. Hindi ka natitingin sa iba, ako lang ang mamahalin mo habang buhay. So, ganyan ang ganyan hanggang sa matapos at maubos yung kandila at mamatay yung sindi. So, pag namatay yung kandila, hintayin natin na lumamig yung mga tunaw na kandila, saka natin balutin dito sa papel na to. Then, pagkabalot ay ibaon natin sa lupa. So, pag lumamig na, ay kunin natin lahat. Lagay natin dito sa mas malaking papel. Salin natin lahat dito. So, itupi natin, papasok sa atin. Papasok sa atin lagi ang pagtupi pag gusto natin palapitin sa atin ang isang tao. Yan. Tapos ay ibaon natin sa lupa. Hanggang dyan at natatapos ang ating ritual sa ngayon. Maraming salamat. Sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to.